Way pulos.
Wala na. Imo mangga dong, giputol na nako dong, dugay ra.
Tamis kay hinog ang mangga dong, ang santol dong, grabe.
Mangga mo dong, mangga.
Mangga.
Oh, ako ang santol, nindot.
Santol.
Hmm, santol.
Santol na largo pre.
Ah.
Ha?
Ang santol dong, ha?
Oh.
Pag ningkaon kag santol dong, baho kay kag utot dong.
Ah, bida akong doon, tol.
Ang imong ang imong mangga dong.
Oh.
Wala.
Ah, lami kay mangga.
Aslong pa kayo.
Nakakita sa mangga si Cherry White ng hinog kayo. <laughs> Sus, pag-ana niyo. Nga, mura nagkakauno na ko ni Mox Toto tungod sa mangga.
Ah! Hmm?
Ha?
Ang santol, abi mo ah, unsa man?
Hoy, halin kay mangga dong.
Hmm?
Ah!
Hmm?
Ang santol, diyan man dapitas palengke, nahalin na.
Halin na santol dong.
Ah!
Kadaghan kita ka na uban dong. Baho.
Dito sa inyong lugar, bro.
Kita ka na di paminaw sa ang santol sa kuha, ang santol pag mapakakaon ka nagtao ang santol, baho kay nagutot dong diha nimo na mabalaan dong nga kaon sa santol dong.
Oh.
Imo ang mangga dong.
Hoy, dong!
Wala na dong. <laughs> Oh, oh, oh.
Paminaw, dong! Paminaw! Ang mangga dong ay, huh? Sila mga hilaw dong. Ang ilang mga tango, halang na kayo tungod sa kalami.
Oh.
<laughs> Ha, namig mangga dong.
Mm. Mm.
<laughs>
Ngilo na kayo dong. <laughs> Kita.
Lamig na kayo dong.
Kaya ang ang, ang imong mangga dong, inugkaon mo na dong.
Mao man na inaganani Cherry White ko dong, kanang mangga dong. Ha?
Hmm? Gado-gado kay dong, ngilo kay di mong lagos dong.
Oh.
Ang santol dong, nindot kay benefits dong. Kay gano, nugkaon nimo og santol dong. Ha? Mangutot ka na dong.
Mm.
Masimot na nimo ang, ang utot dong.
Ha, baho, baho.
<laughs> Lami kay nagigo dong.
Ah, pigaw ng santol dong.
Ha?
Pay, pigaw na. Mangga, usaran lang kay slice. Ah, mo na na dong, sarap.
Ang imong mangga, ang imong mangga dong, giputol na nako to dong.
<laughs>
Ay! <laughs> Wala, wala, wala na kay mangga.
Wah, wah. Hoy dong, paminaw dong.
Ah, ah tabang, mangga ni tagkara ninyo dong.
Ah, okay. Ah?
Giputol na ako dong, giuling na nako to dong. Wala na.
Napay silinsing gamay dong.
Ang akong santol dong, wala na putla.
Ang santol dong gipamutol sa mga media kay mga bata nangapingkaw tungod sa santol.
<laughs> Ah, wala na. Wala, wala.
<laughs> Pero si Cherry White, nangay na kog mangga, huh?
Wala.
Na jud, wow, sarap na.
<laughs> Ang imong mangga dong, imong tagkaran dong, giputol na to nako.
<laughs> Hmm, buhi na dong.
Ang akong santol dong.
Wa na, wa ning uso ang santol dong.
<laughs> Wala.
Giuling ni Boy Tapang.
Ang mangga. Huh? Ang mangga nimo dong.
Oh.
Ha? Diya ra ka nagbala ng mangga mo dong. Pag pag magbaligya kag mangga dong, piting mahala. Aslong pa kayo. Ang akong santol dong.
Oh.
Pre.
Dili maalin kay maot man siya kanon.
Dili. Libre na akong santol dong.
Gilibre nimo kay maot man.
Kana kana akong santol dong, libre na dayon siya dong.
Oh.
Kuno umot pa kay kag utot.
Humot gotot. <laughs> Mao na, mao na gilibre nimo.
<laughs> Ang imong mangga dong. Ang imong mangga dong.
Oh.
Ang imong mangga di gyud kaka. Dili gyud ka kasimot og kana aslom-aslom dong. Ang, ang, ang santol dong.
Makalima.
Alami kay mangga, lami kay dong.
Ma, la, la.
Kayo bisag nga itoy pa, wa na lami na.
Mm. Mm.
Ha, ang santol, di na makaon dong. O, panguha dito kay mga kog toy-toy pug mangga.
Hmm.
Huwag toy-toy santol, ug makaon ba?
Ay, apoy pulos na imong mangga.
<laughs> Ah, way pulos.
Way pulos na. Wala na.
Way pulos.
Ang imong mangga dong, giputol na nako dong, dugay ra.
Mm. Tamis kay ginog ang mangga dong, ang santol dong, grabe ang luma dong.
Gi giuling na nako imong santol dong.
Ang maestra mo eskwela ka dong, mahadlok dong, tungod sa kabaho si mong utot dong. Mao day na dong.
<laughs>
Ha ha ha. Wa na ang mga estudyante dong, nangalibat ang maestra dong tungod sa kabaho sa utot sa mga anak.
Oh, sa sa una na, ang imong mangga, ang imong mangga, ang imong mangga dong, giputol na to nako dong, giuling na.
Din dong.
Dugay, na.
Uy, dagan kay dito sa kuyuta dong, kadak andreg ko sa kuyuta kalatrawa dong.
<laughs> Wala.
Ha!
Wala.
Imo santol dong. Oh, tantawa dong.
<laughs>